Okay, welcome back again sa ating channel mga idol. So sa video na naman na ito ay ipapakita ko sa inyo o ituturo ko sa inyo kung paano solusyonan ang ganitong problema sa ating mga cellphone or tablet. So kung nakikita niyo mga idol, ang tablet na ito, hindi natin ma-open kung ano yung mga gusto nating i-open na program niya kasi nga ito yung nag-appear ang unfortunately. So hindi ito siya mawala-wala para ma-open natin yung mga application or mga program ng ating cellphone kasi ito yung nagalabas-labas. So ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ito solusyonan na para mawala ito at magamit natin yung ating mga cellphone or tablet. So ang gagawin natin dito mga idol is i-off lang natin yung cellphone or yung tablet. Ayan, so okay, ayan, shutting down. <clears throat> Okay, so pag na-off na siya mga idol, ang gagawin niyo lang, i-hold niyo yung kanyang volume down. Ang volume down ang i-hold niyo din, i-power on niyo yung tablet. Okay, ayan. Huwag niyo muna bitawan yung volume down. Okay, ayan. So pwede niyo nang bitawan mga idol kasi mayroon nang naglabas ng mga sulat. So ituturo ko sa inyo kung paano ito ipo-format kasi sa format kasi ito siya, sa recovery mode na tayo ngayon, pero ang problema sa in-check lang yung mga sulat, hindi naka-English kundi in-check. So kung nakikita niyo mga idol, mayroong nakalagay na mayroong karugtong na E M M C. So dyan tayo pupunta ngayon mga idol. So pindutin lang natin yung volume down para ibaba yung on. Yan din. Lagay natin sa may E M M C. So kapag nalagay na dyan mga idol, pindutin naman natin yung power button as okay. Okay, ayan. So hintayin lang natin mga idol kasi mag-reboot na yan siya. Automatic na yan siya magre-reboot. So sa mga may tablet na may ganitong problema, pwede nyong gayahin ito para hindi na kayo maglabas ng pera para ipaayos yung cellphone or tablet niyo. So hintayin lang niyo mga idol.
Okay, so ayan, thank you, successful mga idol. So okay na siya mga idol. So wala na yung naglalabas na unfortunately. So pwede na natin ngayon magamit ang ating tablet dahil wala nang sagabal, wala na yung sagabal na naglalabas. So ibaba muna natin yung kanyang backlight para tipid sa battery. Okay, ayan. So okay na siya mga idol, wala na siyang problema ngayon. Pwede na natin magamit ang kanyang application. So maraming salamat sa panonood mga idol. Sana'y nakatulong sa inyo ang ating video tutorial na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, sana'y huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi ka ring updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat again.